Paano pinatay ng Israel ang lider ng Hamas na si Yahya Sinwar? Ang alam natin sa ngayon, sige atin pong tatalakayin. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button. Si Yahya Ibrahim Hassan Sinwar, sa madaling salita, si Yahya Sinwar, ay isang militante at politiko ng Palestino na nagsilbing chairman ng Hamas Political Bureau mula Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat at pinuno ng gobyerno ng Hamas sa Gaza Strip mula Pebrero taong dalawang libo't labimpito hanggang sa kanyang kamatayan noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Napatay ang lider ng Hamas na si Yahya Sinwar sa isang hindi inaasahang engkwentro sa mga puwersang Israeli. Ang lider ng Hamas na si Yahya Sinwar ay pinatay ng mga puwersang Israeli, na nagtatapos sa isang taong pangangaso para sa utak ng pag-atake noong ikapito ng Oktubre sa Israel na nagpasimula ng digmaan sa Gaza.